Isang libo, isang libo, isang libo. Talaga yun.
Ito, isang libo. Isang libo mo.
Buang mo tong dalawa.
Silang kasamulongit. Mm? Taratoy? Galit man?
Tangtang yun. Tungkol sa akin. Buhos mo. Lagot sa akin. Uy! Rutoy!
Ano nangyari sa'yo? Ha?
Salanganan sa akin yung matanda.
Matanda? Uy! Ano mang ginawa sa'yo na matanda?
Binuhusan ako. Hapit ako malunod. Uy! Lapit ako malunod. Tara, bawian natin. Tulungan mo ko.
Sige, sige.
Patayin natin yung mukha.
Uy, uy. Asan man yung matanda?
Ay! Nangangaroling yun sa akin. Nagkakaroling yun.
Kakaroling.
Bigyan natin. Bigyan. Bigyan natin ng ano. Tapos lukuhin natin. Tapos bigyan natin ng ano. Sabyagan natin. <laughs>
I want to the snow, nagyapak sa bato. Ibukol ang ulo, wag tagayog singko. Hey, jingle dog, jingle dog, ikaon og hotdog. Parang maganda yung pangaruling ah. Saan kaya ako mangaruling? Ah, doon may bahay. Ngayon, magkapira na ako. Pupunta ka dyan. Oy, mangaruling na naman. Ay, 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 ay,
Kilala ko yun. Si Borloloy.
Tago tayo, tago tayo. Tara, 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 tara. Ikaw na mga karuling.
Ha?
Ikaw na mga karuling.
Ikaw kaya?
Ikaw na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year.
Ano mang ginagawa ng tao dyan? Sabi, pangit pa naman ang boses. May pasayaw-sayaw pa. Pa tapos ang pangit ng boses. Ano ba magbigay yan dyan ng puno man na niyang ng niyog? <laughs> Naloko na guro to. <laughs> Ano bang magbigay dyan? <laughs> Hindi ka mabigyan dyan, oy. Gilan mo na yan. <laughs> Sino ba tong tao na to? Oh, hindi yung mang taong binuhusan ko ng tubig. Nagsayaw-sayaw man dyan. Baka nalito siguro yun ba?
Oh, oh, well, we, we, we wish you Merry Christmas. And a happy Merry Christmas! Oh, pare, ano ko sa dib? Uy, pera! Pera, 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 pera.
Ha? Binigyan pa ng pira ng puno ng niyog.
Meron pang tagping.
Wala na nabigay dyan na may puno man ng niyog.
Maybe they go!
Oh, ang pangit pa ng boses tapos binigyan pa ng maraming pira.
Nakabuta na ako, pwede na akong lumaban.
<laughs> Ako kaya mga ruling dyan. <laughs> Siguro maraming magbigay kay may gitara man ako.
Masyadong malakas yung pagkakalabay mo sa akin ng barya. <laughs> Huwag mo na malakasan. Sorry, sorry, sorry. Sige, ikaw na, ikaw na. Sige, sige.
Uy, may sumunod mang isa.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Uy, si Turutoy. Si Turutoy na. Mga ruling din siya dyan. Aba, ano kaya?
A Merry,
Siguro magbigay talaga to ng puno ng niyog, no? Kaya nandyan man si Turutoy.
a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pati si Turutoy nakasali man.
A Merry Christmas. But it is too right and a wonderful pencil. Eh, bingo. Oh, oh my goodness! May pera na naman ako. Tag singko, tag singko. Asan yung iba? Oh, may super crunch pa. Oh, di ba? May fifty, may cheese, may sampung piso, may soft drink.
Ang dami ah. Oh, may super crunch bang binigay?
Super crunch, make you you.
Mamaya ako. Ako na naman.
And for me love, my love is plenty of you.
Ako yung magkapira.
My love is so best.
<laughs>
Ang maganda plano natin pupunta yun.
Pumunta.
Mukhang pera yun.
Mukhang pera yun.
Mukhang pera yun.
Pupunta dito yun.
Pupunta din.
Sige, sige.
Ito.
Ayun, umalis na. Ako na naman. Ah, mahal na puno ng niyog. Ay, nandito ako. Ako ang mga ruling. Binigyan mo sila ng pira. Ako, may gitara ako. Kaya bigyan mo ko ng maraming pira. <laughs> One, two, das no. Yapak nagbato. Nibukol ang ulo.
Ito namin dito.
Hello, hello.
Right, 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 right.
Hello, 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 hello. Bigyan mo ko singko. Isang libo, isang libo, isang libo. Talaga yun.
Ito, isang libo mo.
Hoy! Buang!
Isang libo mo.
Buang mo tong dalawa! Ay, bumalik kayo dito! Buang kayo ah, hindi ka na ako makakita ng daanan.